Amen. Magandang umaga po sa ating lahat, mga ginigiliw, mga minamahal ng Panginoon. May pag-asa po sa Panginoon. Ang ibabahagi ko po sa inyo sa umagang ito ay paano ba tayo magiging saksi ng Diyos ng ating Panginoong Heso Kristo, mga ginigiliw. Marami po ang nagsasabi na sila ay saksi. Sinasabi po nila that they are the witnesses of God. Sila daw ang saksi ng Diyos, mga ginigiliw. Alam nyo kung sino ang mga saksi ng Diyos, mga ginigiliw? Malalaman nyo po ngayon kung sino ba talaga ang mga saksi na sinasabi dito ng salita ng Panginoon, mga ginigiliw. Alam nyo, no? Yung saksi na isa, walang iba kundi yung mga Israelita. Dahil sila ang nakakita ng milagro ng ating Panginoong Hesukristo. Naranasan nila ang milagro ng Diyos. Nakita nila kung paano nahati ang dagat. Opo, nakita po nila. Di ba? Lahat ng ito, yon ang mga pagpapakita ng Diyos sa kanila na sa kanyang mga piniling bayan, ipinakita niya ang kanyang kapangyarihan bilang Diyos ng Israel, mga ginigiliw. Di ba? Sila ang nakakita ng mga himala. Sino pa, mga ginigiliw, ang mga saksi ng Diyos? Walang iba kundi yung mga bingi, yung mga bulag. Opo, sila yung mga saksi ng Diyos. Bulag, bingi, mga babaeng nagbebenta ng aliw. Sino pa? Yung mga Samaritano, yung babaeng naging lima ang kanyang asawa, yung umaamin sa kanyang sarili na siya ay makasalanan at marumi. Sila ang sinasabi niyang saksi dito, mga ginigiliw. Opo, bakit? Bakit ko po sinasabi na sila ang saksi ng ating Panginoong Hesukristo, na sila ang saksi ng Diyos? Dahil sumampalataya sila sa nag-iisang anak ng Diyos. Mga ginigiliw, naranasan po nila ang kapangyarihan ng Diyos, mga ginigiliw.
Paano mo sasabihin na ikaw ay saksi ng Diyos kung hindi mo kinikilala ang ating Panginoong Hesukristo na Diyos at tagapagligtas ng iyong buhay at kaluluwa, mga ginigiliw? Paano po natin masasabi na tayo ay saksi ng Diyos kung hindi natin kinikilala ang Panginoong Hesukristo sa buhay po natin, mga ginigiliw? Di ba? Opo. Hindi lang po yon, mga ginigiliw. Di ba? Hindi lang po yon. Alam nyo kung sino yung tunay na saksi ngayon? Sino ba yung mga tunay na saksi? Magbibigay ako ng isang halimbawa ng tunay na saksi. Ang mga ito, mga ginigiliw, no? Makikita mo ito sa kanilang pamumuhay. Opo. Maraming nagsasabi na sila ay saksi. Ang damot naman nila. Hindi nila kayang magbigay. Di ba? Opo. Tumutulong sila. Yung kanilang pamilya lang ang tinutulungan nila. Hindi sila marunong magbahagi sa kapwa nila. Di ba? Oo, kasi ang tinutulungan lang nila, yung mga taong alam lang nila na makapagbabalik ng kanilang tinutulungan. Di ba? Opo. Paano po natin masasabi na tayo ang saksi ng Diyos kung madamot naman tayo? Di ba? Patulog-tulog naman tayo, batugan naman tayo. Hindi, paano tayo magiging saksi ng ating Panginoong Hesukristo? Hindi pwede na magiging saksi tayo sa Kanya, mga ginigiliw. Di ba? Ipakita natin na tayo ang saksi ng ating Panginoong Hesukristo sa pamamagitan ng gawa. Di ba? Opo. May pumunta kayo sa tangke. Alam niyo doon sa tangke? Opo. Hindi ko alam kung saksi yon o hindi. Pero makikita niyo yon. Isa yon sa isang halimbawa ng saksi. Opo. Unbeliever po yun ha. Unbeliever po yun. Pero tingnan nyo, pwede kayong humiga doon sa kalsada doon. Pwede kayong humiga doon. Oo, doon sa harapan ng tangke. Ay, apo. Uriang ka nga, kwan. Kung decolor yung damit mo at decolor yung panda ng unan mo, pwede kang humiga doon. Yung linis niya. Opo, alam niyo yung ganyan ng buhok. Kalbo. Umaga, hapon, gaganyan, nagwawalis, talagang makikita mo. Di ba? Yun.
Ipakita natin na tayo ang saksi ng ating Panginoong Kristo. Makikita mo yan sa gawa. Kaya nga, faith without action is dead. Walang silbi yung pananampalataya na walang gawa. Di ba? Opo. Kaya nga, ipinipakita namin yung mga halimbawa. Punta kayo sa bahay, sa harapan niya. Opo. Madilim pa, malinis na yon. Pwede kayong humiga doon kung yung damit mo ay decolor, pampagin mo lang, malinis na. Opo. Talagang malinis yun, mga ginigiliw. Yun ang ibig sabihin ng saksi ng ating Panginoong Kristo. Ano pa, maraming paraan kung paano natin ipapakita na tayo ay saksi ng Diyos. Di ba? Paano po? Kung tayo ay nagmamahalan. Di ba? Opo. Ganon ang nangyari sa mga alagad ng ating Panginoong Kristo. Di ba? Nung umakyat ang ating Panginoong Kristo sa langit, iniwan niya ang kanyang mga alagad. Anong ginawa ng kanyang mga alagad, mga ginigiliw? Ibinenta nila ang kanilang mga kagamitan. Hindi naman lahat. Yung mga gamit na nila na hindi na nila kailangan, yung talagang na sobra-sobra na sa kanila, ibinenta nila, ibinigay nila ito sa mga apostol. At yun ang ginamit nila na pambili ng pagkain. Nagkakatipon sila, kumakain sila paglinggo. Or nagkakatipon sila sa bahay ng Panginoon. Nagsalo-salo sila sa pagkain. Yun ay isang pagpapakita ng pagiging saksi ng ating Panginoong Kristo. Di ba? Anong sabi ng ating Panginoong Kristo? Magmahalan kayo sa isa't isa, sabi niya. Love one another, sabi niya. Kapag nagmamahalan kayo, makikita nila at sasabihin nila na kayo ay saksi ko, na kayo ay alagad ko, sabi niya. Di ba? Opo. Ang daming nagkle-claim na saksi, hindi naman nila pinapaniwalaan ang isinugo ng Diyos, ang ating Panginoong Kristo. Di ba? Ito ang sinasabi niya po dito sa John 5:30, no? Ang sabi niya dito sa John 5:30, wala akong magagawa sa sarili ko lamang. Humahatol ako ayon sinasabi sa akin ng Ama. Sabi niya po, kaya't matuwid ang hatol ko, hindi ang sarili kong kalooban ang aking sinusunod, kundi ang kalooban ng nagsugo sa akin. Kung ako lamang ang nagpapatotoo tungkol sa aking sarili, Ang patotoo ko ay walang katotohanan. Kung ako lamang ang nagpapatotoo sa aking sarili, wala. Walang katotohanan, sabi ng ating Panginoong Hesukristo. Di ba? Natatandaan nyo yung bulag sa John 10? Opo. Nung kwinestyon ng mga pare ng pagpapagaling ng ating Panginoong Hesukristo sa kanya, mga ginigiliw, alam niyo ang sabi ng bulag na ito? Bakit paulit-ulit niyong tinatanong kung sino yung nagpagaling sa akin? Sabi niya po. Gusto niyo rin bang maging alagad niya? Sabi niya. Ay, ayaw namin. Ikaw lang ang alagad niya, sabi niya. Sabi niya ng mga pari na ito, alagad kami ni Moses, sabi nila, di ba? Opo. Kine-question nila yung pagpapagaling ng ating Panginoong Hesukristo sa bulag na ito. Di ba? Kine-question po nila. Alam niyo ang sabi ng bulag na ito? Alam niyo ang sabi niya? Wala pa kayong nabalitaan at wala pa akong nabalitaan mula nang likhain ng Diyos ang mundo na gumawa ng ganito, nagpagaling ng isang bulag. Nakakita ang bulag, sabi niya. Di ba? Sabi ng bulag na ito, naniniwala ako na ang taong ito ay galing sa Diyos. Sabi niya po, kulang na lang na sabihin niya, naniniwala ako na yung nagpagaling sa mata ko, isa siyang Diyos, sabi niya, mga ginigiliw. Ipinaglaban niya ang kanyang pananampalataya sa harapan ng mga pari. Opo, ipinaglaban niya sa pamamagitan ng gawa. Di ba? Opo. Kaya, alam nyo, nung nakita ng ating Panginoong Hesukristo ang bulag na ito, anong sabi ng ating Panginoong Hesukristo? Sumasampalataya ka ba sa anak ng tao? Opo, sabi niya. Lumuhod siya, sinamba niya ang ating Panginoong Hesukristo dahil sa kanyang pananampalataya, dahil naranasan niya ang himala at kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Opo. Di ba? Yun po yung tunay. Kaya nga, sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo, di ba? Iko-connect ko po ito kung bakit, no? Kung bakit hindi nila Alam nyo ang sabi ng ating Panginoong Hesukristo, marami po ang hindi nakakaintindi ng salita na ito ng Panginoon. Yun ang kadahilanan kung bakit hindi nila kinikilala ang ating Panginoong Hesukristo na Diyos, mga ginigiliw. Nung sinabi ng, alam nyo yung tagpo, na-share ko na ba ito, yung patungkol sa isang babaeng Samaritana, no, na nakausap ng ating Panginoong Hesukristo sa isang balon. Di ba? Na sinabi ng ating Panginoong Hesukristo na subalit ngayon na nga, sabi niya, subalit ngayon na nga na ang pagsamba sa Ama, sabi niya, ay sa pamamagitan ng Espiritu at katotohanan. Ngayon na nga, now, una na, ng pagsamba sa Diyos, sa Ama, ay sa pamamagitan ng Spirit and in truth, Espiritu at katotohanan. Bakit sinabi ng ating Panginoong Hesukristo yung Espiritu at katotohanan, mga ginigiliw? Sapagkat yung Espiritu ng Diyos nagkatawang tao na sa pamamagitan ng katotohanan, at ang katotohanan na ito ay masusumpungan natin sa salita ng Panginoon sa John 1:1, in the beginning there was a Word, and the Word was with God, and the Word was God. At ang katotohanan na yon, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya dapat natin siyang sambahin ng Espiritu at katotohanan, at iyon ang nais ng Ama na pagsamba po natin sa Kanya, mga ginigiliw. Sasambahin po natin siya sa pamamagitan ng Espiritu at katotohanan, sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo na Kanyang isinugo, mga ginigiliw. So alam nyo na kung sino ang witness, sino ang saksi. Hindi yung mga naglalakad dyan, hindi naman nila kinikilala ang Panginoong Hesukristo. Paano ka magiging saksi? Kaya nung may magtanong sa akin, hindi ikaw ang saksi, sabi ko sa kanya. Hindi. Alam niyo kung sino ang tunay na saksi? Yung nakakita ng himala ng Diyos sa Israel. Sila ang nakakita ng himala. Bakit nakita niyo ba? Israelita ka ba? Sabi ko sa kanya. Eh, hindi naman nagmumukhang Israelita. Duplak naman ang ilong. Di ba? Opo. Ang Israelita, sila yung pinagpakitaan ng Diyos ng kanyang himala. Sila yung, kasi yung Israelita, matangos yung ilong nila eh. Di ba? Matangos. Makikita mo. Opo.
Kaya sinasabi ko, paano ka magiging saksi? Hindi mo naman kinikilala ang Panginoong Hesukristo. Kaya sinasabi niya dito, di ba? At kung babasahin mo rin sa John 17, mga ginigiliw, di ba? Tayo ang ipinanalangin ng ating Panginoong Hesukristo sa kanyang Ama. Di ba? Tayo. Kaya napakapalad po natin, nandito nga tayo ngayon. Di ba? Napaka-blessed natin. Napaka-blessed ang maglingkod sa Panginoon. Di ba? Imagine, 2,000 taon nang nakakalipas, hanggang ngayon pinagpre-pray ka pa rin ng ating Panginoong Hesukristo sa kanyang Ama. Kaya kung hindi mo kinilala ang pinanggagalingan ng buhay, ang ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw, ibig sabihin, hinusgahan ka na ng Diyos. Opo, hinusgahan ka na ng Panginoon dahil hindi mo kinilala ang nagbibigay buhay na walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Kaya humayo po tayo. Di ba? Humayo po tayo. Ipakita natin na tayo ang saksi ng ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw, hindi lang sa salita, kundi sa pamamagitan ng gawa, mga ginigiliw. Magmahalan po tayo, ipakita natin, mga ginigiliw, na tayo ay saksi ng ating Panginoong Hesukristo sa pamamagitan ng pagtatrabaho natin, mga ginigiliw. So yun lang, dahil may ibabahagi pa po si Pastora sa atin. I hope you are being inspired muli sa salita na ito ng Panginoon. Magandang umaga po sa ating lahat. I love you with the love of the Lord. God bless everyone po.